Hello sa inyo lahat mga idol. So ito, panoorin natin, naglalaro dito sila sa labas eh.
I can see him.
Ito, mga kapitbahay
Ang tangkad ko talaga.
Yung foam, yung foam. Yes, yung foam.
namin. Ito.
Yung pog.
Ang nga.
Yes, yung pog.
Lalaro sila yan.
Ako si Abuti. Pag ako talaga kasi tangkad ng kotse, wala na. Be,
Pandak niyo.
Eh, nag-aayos ako ng ano, nag-aayos ako ng tawag nito, ng logo.
pag si daw You're so smart. Ay, be, pag daw si Ronay daw, pag kasing tangkad na daw yung kotse.
Kaya ito. Katapos ko lang mag-ayos ng logo ko.
Kuya daw kayo sakay.
So ito.
Tara na, laro na. Baba naman.
Tara, panoorin natin sila.
Uy, ano yun?
Althea.
Yay, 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 kinurikot ang... Bi, yun na talaga yung lyrics nun.
Mga mo, yung words mo, yung words mo.
Yes, ah.
Yes, po ay. Yes, ako kasi.
Yes, eh, ay mabuti.
Ayan, dalawa. Ayan.
Yes, ah.
Ba't ang tunog? Uy.
Nangyari ka.
Althea, layas dyan. Lagot kayo. Capricorn, masama ka.
Ang crunchy ng pagkaampas ko.
Masama ka.
Rosa, Rosa!
Anong Rosa, dali? Eh!
Uy! Oh!
Isa!
Sorry!
Huwag na kasi ganyan. Baka kayo pantatama ko
Uy!
So, yun nga mga idol, short
dyan.
Yes, ah.
video vlog lang ito.
Please, ay.
Kaya hindi ko na po patagalin ang video na to. Panoorin na po natin sila ng saglit.
Yan kasi!
I'm a strong.
Sipahin kita eh.
Bye mo!
Ayun nga pala yung motor ko mga idol. Motor.
Di ba masakit ngipin mo?
Alam mo,
Alam mo, wala ka pa lang.
Lumang-luma na.
Hindi mo karinig.
No tayo.
Pagtaka ka rin dyan tawag.
Pag tinatawag namin siya, tumatakbo lang siya.
Eh kasi ganun siya nahiya yan.
Tumatakbo, tas sabi niya, bala, ano ba?
Ganito sila paggabi. Yan, naglalaro-laro lang.
Meron ako nito ah. Meron lang ako nito ah.
Laro-laro dito.
May gagawin ako sa gagamba eh.
Kasi yung
So ayun nga, thank you so much ulit mga idol. Thank you so much sa panonood sa aking short vlog.
Bike na dito ka!
Thank you.